Rockin' Adventurer.
Hupya!
Glass ni mo ni? Ada, naara na diha. Nadala na.
Hupya!
Fish baby, oh.
Hupya! Ang tapang naman ni, ano, Bulilit. Ang lamig. Oh my God. Ay, meron pa doon. Kaya lang, di na ako pupunta ron. Malayo pa. Ayan, yan. Wow, solid, no? Ganda. Sana hindi masira ng mga pupunta, no? Ito. Ganda. Sige, sunod.
Ah. Kasi vlogger po ako eh.
Ah, ganon?
Yes po.
Ano ako eh, Rockin' Adventurer.
Ah.
Sige, dyan na, dyan na. Iyan mo na yung ano, lalakarin natin. Yan yung kunan mo. Yan, sige. Sige, lakad na. Punong balang na. Sundan na lang kita. Ang linaw, no?
Yes po.
Ay, sarap maligo.
Sarap maligo dito.
Nakakano? Refresh.
Yes po.
Kaya mo yan.
Sakit.
May halong ano? Halong, ano, tubig dagat, no?
Sagol po ito.
Ha?
Brackish water po ito.
Oh, brackish, no? Ah, sige. Ay, sige, kunan mo ako, ganito.
Sige po, sige po.
Lalim pala.
Hindi ka rin pala marunong lumangoy.
Ay, hindi. Na ano, na-trap. Sa butas.
Sa Pampanga, walang tao marunong lumangoy doon. Walang dagat eh.
Ay, wala.
Walang dagat sa Pampanga?
Wala.
Okay.
Ah.